Huwag baguhin ang ugali pag makahawak ng perang kaonti, nakakahiya sa nakakakilala sa'yo. Alam naman nila kung anong buhay mo dati. Kung hindi ako ng ibang bansa hirap pa tayo sa daga. Kaya wag yung pakiramdam na mayaman. Tandaan mo trabahante lang ako dito, ordinaryong trabahante lang, umaasa lang ako dito sa ibang bansa ng kaperanggot na sweldo. Kaya wala kang dapat baguhin sa iyong sarili, ang hirap sa'yo nagfelang mapera at medyo yumabang pa. Baka makatulad ka sa asawa ng kasamahan ko dati noon, porket abroad ang asawa niya, biglang nagbago ang ugali, mapagmataas na, nagiging sosyal, hindi niya alam asawa niya dito, namumulot ng basura, para makatipid, kahit may sakit pumapasok pa rin.
Sa trabaho para buo ang may padala niyang pera, kahit pagod na sa trabaho namin, pumupunta pa rin siya sa kainan, mag part-time, para makalibre ng pangkain niya, tapos yung asawa niya wala din namang naipon, ang dalawang anak niya pinapaaral walang nakatapos, at maagang nag-asawa sila, madaling salita, hindi pinahalagahan ang pagsasakrapisyo niya.
Hanggang sa parang nagsawa na siya dito sa ibang bansa, umuwi siya, doon na sa atin nagpatuloy sa pagpanarbaho, bumalik siya sa dating trabaho niya construction, sa plumbing works. Kung pinapahalagahan lang sana yung pera na pinaghirapan niya dito, baka hindi pa yun uuwi sa atin, dahil ma-inspired yun siya, lalo na kung nag-aral ng maayos yung dalawang anak niya. Noong nagbakasyon ako, dumalaw ko sa kanya, nakakaawa bumalik na naman sa minsan may trabaho minsan wala, at yung asawa niyang hambog noong nandito pa siya sa ibang bansa. Ngayon hindi na, anong ipagmayabang niya ngayon naghirap sila dahil sa ginagawa niya noon. Kaya dapat pag makahawak kayo ng kaonting halaga pahalagahan. At huwag baguhin ang ugali. Iba talaga ang kapangyarihan ng pera, kahit ugali ng tao kayang baguhin, hindi ko lina lahat, pero maraming ganyan talaga. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, sana suportahan ninyo ang munting channel ko, ang DENTOY TV, sa pamamagitan ng pagkalimbang ng subscribe button at notification bell. Sa muling pag-upload ko naman ng video mga tropa, mabuhay at bye-bye.